Morning po. Ayan, magaling na si Cream O. Pero may ano pa siya, ubo at saka sipon. Pero pino-force feed ko pa rin siya ng ano, wet food. Inano ko sa tubig. At saka dextrose powder. Para umano yung gana niya sa pagkain. Bumalik. Ayan. Ayan. Kim Ong. Hmm. Nakatingala siya kasi sisipon. Pero pinagtsatsagaan ko pa rin siyang i-force feed para mas lalong umano, gumaling na talaga siya. Itong tubig pala, nilagyan ko to ng ano, uh, pinakuluan ko dito yung malunggay. Tapos kinuha ko. Galing na yan si Kim Ong. Lahat sila may mga ano, may mga ubo at saka sipon. Uso kasi ngayon dahil malamig ang panahon. Uso rin ngayon ng ano, parbo na sakit. Kaya pinagtsatsagaan ko si Cream na i-force feed para magkalaman yung tiyan kasi ayaw kumain. Ayan yung pinagawa kong ano, uh, mini, mini catio nila. Meron pa rin dito sa ano, sa labas kasi ang nandyan yung mga ano, lakwatsero. Para dyan lang sila, at least malaki yung ano nila, yung cage. At saka doon din si KitKat yung bagong panganak. Medyo maayos-ayos ngayon ang panahon na. Parang umalis na yata si Ompong. May araw na dito sa ano, sa Taguig. Ewan ko sa ibang ano, sa ibang lugar. Kawawa yung mga nasalanta, yung Masbate ata. Kawawa sila, tanggal yung mga bubong.
Tapos pagkatapos niyang kumain, yung tira dito na konti, tinutunaw ko yung amoxicillin. Kasi antibiotic din yun eh. Tsaka parang ano eh, parang maga yung ano, yung dito niya sa leeg. Yung isang buong amoxicillin, ginawa kong tatlo kasi may ano naman siya eh. May sipon at saka ubo. Pero pag may sugat, hinahati ko yan, ko yun umaga at saka umaga at saka gabi. Napaka ano, napaka-effective talaga niya. <clears throat> Pwede rin naman ang ano, ang syrup na amoxicillin. Ayan. Medyo okay-okay na yung ano niya. Yung tawag dito, yung mukha. Ganon din naman tayo, 'di ba, pag sinisipon at saka ubo. Wala tayong panlasa. Si Kikay, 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 Kikay Palanggay. Sila naman may mga ubo sipon silang lahat. Ito lang si Cream ang hindi talaga siya kumakain kaya nanghina. Ayan o, hatsingan ng hatsingan. Pero kahit may ubot sipon sila, kumakain pa din. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng amoxicillin yung mga inumin nila kasi hindi kaya ng gamot. Wala na akong gamot. Tsaka binavitamins ko na rin si Cream O. Bumili lang ako sa ano, sa pharmacy. Yung ito, oh. Ascorbic acid. Yan. Para kung hindi ko to pinorse feed, patay na to eh. Wag yan lang guys. Kasi hindi naman siya parbo eh. Ubo sipon. Kaso nanghina kasi hindi kumakain. Nagka-parbo na ito siya eh. Survivor to ng parbo eh. Silang magkapatid. Yung nanay nila si Princess, yun ang namatay.
Unti-unti lang. Ahem. Pahinga muna, mga saglit. Kawawa ang mga pusa. Kasi hindi naman sila nakakapagsalita kung may sakit. Tapos susundan ko ng tubig. May dextrose powder to eh. Ayan. Gawain sa umaga, linis ng kanilang mga dumi at papakainin. Ayan sa araw-araw. At least mawala man tayo dito sa mundo. Kahit papano, nakabuhay tayo ng mga voiceless na mga hayop. Maging mabuti tayo sa mga hayop. Kasi may mga buhay din naman sila. Alagaan natin sila. Huwag natin silang saktan. Kawawa sila. <laughs> Kinukumutan ko kasi hmm, nakatingala na pag pag humihinga nakatingala kasi nahirapan siya. Hmm. <laughs> Maganda yung panahon, no, may araw.
Mga pakita ko.
Mm, may wipes dito. Lagi akong may wipes kasi nagsisi, sumisinga sila palagi. Hanggang dito na lang po. Sana gumaling na si Cream O. God bless.